Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Marso 20, 2025. Habang unti-unting bumabalot sa paligid ang spring equinox, may isang natatanging enerhiya na nagdadala ng balanse at kasiglahan sa iyong buhay. Sa araw na ito, mararamdaman mong mas nagiging matingkad ang iyong likas na pag-uusisa, isang katangian na palaging nagdadala sa iyo sa mga kawili-wiling karanasan. Sa iyong pagiging mausisa, natutuklasan mo ang mga bagay na maaaring hindi napapansin ng iba, at ngayon, binibigyan ka ng pagkakataon upang gawing makabuluhan ang mga simpleng bagay sa iyong paligid. Ang bawat pagkakataon ay maaaring maging isang pakikipagsapalaran kung titingnan mo ito ng may positibong pananaw. Sa halip na tingnan ang mga pang-araw-araw na gawain bilang simpleng mga tungkulin, subukan mong makita ang mga ito bilang bahagi ng isang mas malaking paglalakbay. Sa pamamagitan ng ganitong pag-isip, mas magiging masigla at puno ng inspirasyon ang iyong mga ginagawa. Ang mga bagay na dati ay tila karaniwan ay maaaring maging makabuluhan kung lalapitan mo ito ng may pananabik at kasiyahan. Ang buwan na nasa Sagittarius ay nagdadala ng buhay na enerhiya na nagtutulak sa iyo upang maging bukas sa mga bagong ideya at karanasan. Ngayon ay isang magandang araw upang maglaan ng oras para sa mga aktibidad na nagdadala ng kasiyahan sa iyong puso. Maaaring ito ay simpleng paglalakad sa labas upang magmuni-muni, pakikipag-usap sa mga kaibigan tungkol sa mga bagay na nagbibigay inspirasyon, o pagsubok ng bagong bagay na matagal mo nang gustong gawin. Ang araw na ito ay nagdadala rin ng enerhiya na nagtutulak sa iyo na maging mas matapang at may kumpiyansa sa iyong sarili. Sa mga sitwasyon kung saan kinakailangan ang mahahalagang desisyon, hayaang gabayan ka ng iyong likas na talino at intuition. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa iyong sarili, magagawa mong harapin ang anumang hamon ng may kalmadong pag-isip at tamang pananaw. Mahalaga rin ngayong araw na maging maingat sa iyong mga reaksyon. Maaaring magkaroon ng mga pagkakataon kung saan mahaharap ka sa mga taong may iba't ibang pananaw o mga sitwasyon na maaaring magdulot ng tensyon. Sa halip na magpadala sa bugso ng damdamin, subukan mong huminga ng malalim at hayaang mangibabaw ang iyong lohikal na pag-isip.
Sa pamamagitan ng pagharap sa mga pagsubok ng may pasensya at pag-unawa, mas mapapanatili mo ang iyong kapayapaan ng isip at mas mapapalakas mo ang iyong mga relasyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang iyong talino at katalinuhan ay lalong magiging kapaki-pakinabang sa araw na ito. Ito ay isang magandang panahon upang gamitin ang iyong kaalaman sa mga makabuluhang pag-uusap at mga koneksyon sa mga tao sa paligid mo. Maaari kang maging inspirasyon sa iba dahil sa iyong ideya at malikhaing pag-isip. Huwag mag-atubiling magbahagi ng iyong mga pananaw at hayaan mong ang iyong kasiglahan ay maging gabay para sa iba na naghahanap ng inspirasyon. Ngayong araw ay isa ring paalala na ang iyong lakas ng loob ay may kakayahang makaimpluwensya sa iba. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng tapang at determinasyon, maaari mong hikayatin ang mga taong nasa paligid mo upang tuklasin din ang kanilang sariling potensyal. Ang mga simpleng hakbang na gagawin mo ngayon ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto, hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga taong kasama mo sa iyong paglalakbay. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay dilaw, isang kulay na sumisimbolo ng liwanag, kasiyahan, at kumpiyansa. Ang pagsusuot ng kulay na ito o paglalagay ng mga dilaw na bagay sa iyong paligid ay maaaring makatulong upang pasiglahin ang iyong isipan at magbigay ng enerhiya na magpapalakas sa iyong loob. Ang iyong maswerteng numero naman ay 3, 11, at 25. Ang tatlo ay sumisimbolo ng komunikasyon, pagkamalikhain, at pagpapahayag ng sarili. Paalala na gamitin mo ang iyong tinig upang ipahayag ang iyong mga ideya at damdamin. Ang 11 ay kumakatawan sa espiritual na kaliwanagan at mga bagong simula, isang paalala na bukas ang pintuan para sa mga bagong pagkakataon sa iyong buhay. Samantalang ang 25 ay sumisimbolo ng pananampalataya sa sarili at sa proseso ng buhay, paalala na kahit sa mga panahon ng kawalan ng kasiguraduhan, ikaw ay patuloy na nasa tamang landas. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglaan ng oras upang makipag-ugnayan sa mga mahal mo sa buhay. Maaari itong maging simpleng pag-uusap, pagsasama-sama para sa isang masayang aktibidad, o simpleng pagbibigay ng oras upang makinig sa kanilang mga saloobin. Sa pamamagitan ng pagbuo ng mga koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo, mas mararamdaman mo ang pagmamahal, suporta, at kasiyahan sa iyong buhay.
Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang sandali upang magpasalamat sa mga biyayang natanggap mo. Magpasalamat sa mga taong nagbibigay inspirasyon sa iyo, sa mga pagkakataong bumukas sa harapan mo, at sa mga simpleng bagay na nagdadala ng saya sa iyong araw. Tandaan na ang araw na ito ay isang pagkakataon upang palakasin ang iyong kumpiyansa sa sarili, tuklasin ang mga bagong ideya, at pasiglahin ang iyong mga ugnayan sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ikaw ay lumalapit sa mas maunlad, mas masaya, at mas makabuluhang buhay. Yakapin ang bagong simula na hatid ng araw na ito, at magpatuloy sa iyong paglalakbay ng may pag-asa at pananampalataya sa sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.